Doon sa mga gumagamit ng microphone mga idol, ano, dito sa ating mixer na ma-feedback daw. So katulad nitong ginagamit natin na B8 sound card. Ayan, so marami nagsasabi sa mga viewers natin na ma-feedback daw pag ginagamit itong B8 sound card sa mixer. So itong ating equalizer na ginagamit dito mga idol, malaking bagay ito. Itong equalizer na to para mapigilan o mabawasan yung feedback ng ating microphone. So nasa settings na lang din yan natin idol kung paano natin maibsan yung feedback ng microphone. Rito mga idol sa ating mixer, ano. So dito pwede naman tayo mag-adjust dito sa ating high, mid at saka low. So itong mid at saka high mga idol, ito ang mabilis makapag-feedback sa ating microphone. Kahit dito sa ating equalizer mga idol, pag hindi din naman natin makontrol yan, katulad niyan, magpi-feedback naman siya lalo pag mataas yung ating mid at saka high dyan. So katulad nito, naka-bypass tayo, ano. So ito idol, ibig sabihin pag naka-bypass, hindi dadaan dito sa ating settings. So pag pinindot natin yan na hindi siya naka-bypass, so dadaan na ito kung ano ang settings dito sa ating equalizer. So madali lang pag-aaralan ito mga idol, lalo pag mayroon tayong equalizer. Sa ating mixer mga idol, makokontrol din natin yung feedback dito. Itong gain, ano, dahil ito yung sumasagap o sumasala ng volume nito kung ano ang volume na papasok dito sa ating channel kung saan tayo naka mic input. So ang ating equalizer mga idol, mayroon ding gain yan, yung nanggagaling sa ating mixer. So ito din ang pinaka-gain niya bukod dito sa ating settings, ano. So maibsan talaga natin dyan yung pinaka feedback. So ang feedback mga idol ay normal yan, lalo pag gumagamit tayo ng microphone. So adjust tayo sa gain at saka volume ng ating microphone. Hello. Check mic. So ito mga idol, naka-dynamic microphone tayo dito. Ngayon subukan natin taasan yung volume natin dito sa ating mixer. Ayan. Hello, hello sound. So ito mga idol, itong pinaka-mid niya. So pwede tayo magbawas dyan. Ito. Tapos yung pinaka-high. So nakakontrol din ng mixer natin bukod dun sa ating equalizer. Ayan. So low, ayan, pampataba ng ating boses. Ito naman yung mid, ayan, pampatining at saka itong high, ano. So pag sobrang taas natin dito, magpi-feedback siya. So bawas tayo dito sa ating mid at saka high. Itong madalas na magpapa-feedback sa ating microphone. Itong dalawa na to, mid at saka high.
Hello. So ito mga idol, ayan, so makokontrol natin yung ating microphone dito pa lang sa ating mixer. Tulad yan mga idol, ano? Ayan. So nag-a-attempt siya na magpi-feedback katulad niyan. So ito, alisin natin yung bypass mga idol. Ayan. Dumaan na dito sa ating settings ng ating equalizer mga idol, ano? Ayan. So hindi na siya yung nag-a-attempt na mag-feedback katulad kanina. So nakokontrol talaga ng ating equalizer yung feedback ng ating microphone. So bukod sa ating equalizer mga idol, katulad ng sinabi ko kanina, sa ating mixer, so magagawa natin yan.